What's up mga buddy? Kamusta mga buddy? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. So for today's vlog ay tuturuan ko kayo kung paano mag-disable ng ating kick gear sa ating Rusi Flare. Yan, Rusi Flare one two five. So simpleng simple lang mga buddy. So ang gagawin mo lang dito sa crankcase niya, kung gusto mo i-disable, kasi nagpalit tayo ng ng pulley set na walang ano, walang kickstart, yung parang gear dito. So ang gagawin mo lang, kahit ito, ang gagawin mo lang, ipipress mo lang to, tapos huhugutin mo yung yung parang gear na yan. So mahirap gawin. <laughs> Mahirap gawin yung ano, yung ano ko kasi wala tayong holder, pero susubukan pa rin natin yun mga buddy. Ito mga buddy, oh. Press mo lang to dito. Press mo lang to. Pagka-press mo, lalabas yung gear na yan. So kukunin mo na lang mga buddy. So wait lang, iayusin na natin yung camera. So dito na muna natin ilagay. So ganito lang yan mga buddy. Ito, ito, ipupush mo lang to, itong kick, tapos lalabas yung gear. Yan. May washer dyan mga buddy, kunin yung mga buddy, baka malaglag. Ayan, ito. Yan, may washer yan mga buddy. So kung gusto niyo i-disable, so itago nyo lang to. Parehas pala to sa ano, sa click, ah, sa Honda Beat na ano, kickstarter. Ah, kick gear pala, kick gear. Yan. Ayan mga buddy, sana nakatulong ako sa inyo mga buddy. Uh, please uh, subscribe to my channel and click notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. So ayan, disable na natin para hindi sa hindi siya bumunggo or maaksidente matapakan at masisira yung ating uh, drive face dito. So ayun, kunting tips. Ride safe mga buddy.